I don't fear for my safety. Sanay naman ako dyan. I just fear for the safety of my family. Kasi kung may ginawa sa akin, paano ko masaktan sila?
Takot hindi para sa sarili kundi para sa pamilya. Ito ang nararamdaman ngayon ni dating Criminal Investigation and Detection Group o C I D G Chief at ngayoy Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa natatanggap na mga banta sa kanyang buhay. Bunsod umano ito ng kanyang pagsisiwalat ng mga kalakaran at korupsyon sa mga sangay ng pamahalaan gaya ng Kongreso. Nauna nang sinabi ng alkalde na sa tuwing may sumasama sa sortie ni House Speaker Martin Romualdez, bawat kongresista ay tumatanggap ng seven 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 o pitong milyong piso para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S o Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o A K A P. Mayroon din umanong pitong milyong piso para sa Medical Assistance for Indigent Program o M A I P at pitong milyong piso para sa tupad na may kabuang humigit kumulang dalawamput isang milyong piso. Gayon din ang thirty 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 scheme. Ayon kay Mayor Magalong, nag-aalala siya dahil iniisip niya ang katotohanan ukol sa korupsyon at ang kaligtasan ng kanyang pamilya.
Ngayon, talagang nakatanggap kasi ako ng message from, uh, from Secretary, uh, former Secretary Alan Capuyan. Kasi humingi ako ng tulong sa kanya. He was formerly a general in the A F P Intelligence. At humingi ako ng kwan sa kanya, ng tulong sa kanya, kindly check nga kung, kung ano tong threat sa akin. And then last February nineteen, I received a message from him. Sabi niya, "Sir, mag-ingat po kayo, mukhang positive ang threat." Kaya how would you feel? Diba? Eh, ang dami ko ng, dami ko ng kaaway.
Naniniwala rin ang alkalde ng General Appropriations Act o G A A twenty twenty-five ay ginawa para sa election fund.
Classic example na lang yung ginawa nila sa ating uh, kwan eh, yung appropriations eh, di ba? G A A, tingnan mo yung ginawa nila. No less than the president, sabi niya, is a different animal. Uh, saan ka nakakita ng ganun na kukunting tao lang? Ng mga lawmakers lang, sila-sila lang nag-usas para, para binago yung buong bicameral, yung, yung, kwan, yung N E P. At uh, kita mo yung mga nilagay na mga pondo doon eh. Obviously, election fund ang ginawa doon sa G A A twenty twenty-five. Hindi na sila nahiya. Ang kakapal ng mga mukha nila. Ang dami-dami na nga nilang ninakaw eh.
Aniya ang kanyang kampanya laban sa korupsyon.
Lalaban kami rito. And, you know, galing naman ako sa gera, so I'm, kaya ko naman eh. I'm willing to die for this country. Lalaban kami rito, hindi kami hihinto rito.
Thank you for watching. Subscribe.